Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muligto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay ang pagkakilala sa Diyos at sa ating sarili. Ang pagkakilala sa Diyos at sa ating sarili. Tunay po napakahalaga, mga minamahal, na ating makilala ang Diyos. Ito halimbawa ay ang batayan ng ating pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ay nga sa John seventeen three, sabi po ng Biblia, ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala kanila, ang iisa at tunay na Diyos, at ang makilala si Jesucristo na iyong isinugo. Kaya po hindi po kilala ng isang tao ang Diyos, Diyos Ama, at ang Panginoong Yesus, siya po hindi ligtas at hindi makarating sa langit. Tayo na inutusan mga minamahal, kaya inutusan din na hindi lamang kilala ng Diyos, Diyos Ama at ang Panginoong Yesus, dapat tayo po lumago sa pagkilala ng ating Panginoon. Nga sa ikalawang Pedro tres eighteen, dapat tayo magpatuloy na lumago sa kagandahang loob at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Kaya po sapat na ating kilalanin ang Panginoong Yesus, dapat tayo lumago pa sa pagkilala sa ating Panginoong Yesus. Ngunit para sa akin, mga minamahal, ang narapat na kasama at kakambal na ating kaalaman at pagkakilala sa ating Panginoon ay ating kaalaman at kakilala, pagkakilala po na ating sarili, pati ating mga gawain at pamumuhay. Isang mahalagang pong sangkap ng wastong pakikipag-ugnayan, pagsunod at paglilingkod sa ating Diyos, ay hindi lamang ating siyang makilala kung sino siya, pero ating po makilala kung sino talaga tayo. Ito para sa akin po ang mahalagang aral sa Luke eighteen nine to fourteen, na doon po para sa Pariseo, siya ay di tulad ng ibang taong masama. Siya daw ay nag-aayuno at nagbibigay ng kanyang ikapo. Kaya siya po ay naging mayabang. Samantalang para sa maniningil ng buwis, tax collector, siya po isang makasalanan lamang. Yung nasabi po sa mga Panaghoy tres kwarenta, ating usisain at suriin ang ating mga lakad at manumbalik sa Panginoon. O mga minamahal, tayo po'y lumapit sa Diyos na may wasto at tapat na pagkilala ng ating sarili na may pagpapakumbaba. Kilala mga minamahal, inaamin natin na tayo po'y bilang pawang mga makasalanan, manaligtas dahil lamang sa biyaya ng Diyos.
Maraming salamat po.